Yan. Imbag na rabii sa inyo lahat, kakabsat, mga bunsoy, BBM lang, at wala nang iba. Diba? Solid BBM, si Kabsat Macoy. Imbag na rabii sa inyo lahat, kakabsat, mga bunsoy. Musta kayo dyan? Ito ulit si Kabsat Macoy. Short video lang naman to. Kasi magre-react lang naman ako doon sa isang vlogger na naman, bumanat na naman. Bumanat na naman na doon na lang daw ako, neutral vlogger daw ako, di ba? Di naman daw ako talaga BBM vlogger. Doble kara daw ako, di ba? Sino kaya sa amin dalawa, di ba? Ano pa ba dapat patunayan ni Kabsat Macoy? Wala na, di ba? Di ba? Ako, hindi lang ako nakaka-live ngayon kasi nga, may ano na naman. May gumawa ako ng bagong channel, tapos isang channel ko, nagka-problema na naman. Kaya magpapatulong ako sa mga vlogger na kinakainisan mo, okay? Yung mga vlogger na may utang na loob naman ako talaga. Hindi na politika to, ano to, utang na loob ko. May utang na loob kasi ako sa mga vlogger na yon. Ako, hindi naman talaga ako political vlogger, travel vlogger ako, food, pagkain, yun lang. Diba? Ikaw, epal ka ng epal eh, di ba? Ikaw, wag na, wala na kasing ano, wala na kasing pakialaman, di ba? Kaya mo na lang yung diskarte ni Kabsat Macoy. Basta ako, solid ganun. Solid Marcos loyalist ako. At yung sinasabi mo si Mami B, na siya, ikaw ang dahilan ba't siya pumapasok sa akin. Kung di ka ba tarantado, matagal na pumapasok sa akin si Mami B. Wala pa tong gulo na to, pumapasok na sa akin si Mami B, okay? Dati na yan eh. Dati ko ng viewers yan si Mami B, kala mo hindi ko alam. Ako pang tatarantaduhin mo. Diba? Yan, sila Kuya Al. Lakas ng respeto ko dyan. Kuya Al, yan si Kabsat Infinite, si Kabsat Raul. Yan, sila Bunsoy Yen Yen, Bunsoy Iris, Bunsoy GL Dangwan. Diba? Yan ang magpapatunay talagang solid Marcos loyalist si Kabsat. Diba? Ewan ko sa'yo, ba't ang laki ng galit mo, di ba? Ang laki ng galit mo sa mundo, di ba? Di ba sinabi ko politika lang yan? Saka sinabi ko, hindi ako Martin Romualdez, hindi ako Sara Duterte, di ba? Wala akong kinakampihan. BBM lang ako, di ba? BBM lang ako, solid lang. Wala akong pakialam kay Risa Hontiveros, kay Martin Romualdez, diyan kala De Lima, kala Trillanes, yan, lahat yan, mga dilawan yan. Hindi ako nagtitiwala sa mga yan. Ako, ano lang talaga, behave lang. Kasi talaga, pag talagang may niluluto talagang plano yung mga yan, yung mga Makabayan Bloc, yung mga dilawan, di ba? Sa away-away natin na to, sila ba makikinabang? Sila rin naman eh, di ba? Kaya gusto ko sana, magkaano-ano na tayo lahat, di ba? Eh, Kasalanan din mo lang kasi ng kabila, ayaw din tumigil eh. Nagpatawag pa ng rally, di ba? Si Pastor Quiboloy, di ba? Yun ang nagpapagulo ngayon actually, ang kampo ni Quiboloy, di ba? Kung humarap siya sa Senado, hinarap niya mga kaso niyo, tapos, di ba? Si Senior Agila nga, hinarap niya yung kaso niya eh, di ba? Tapos, di ba? Huwag mo ko paparatangan na diyan ka na lang sa mga DD, ano mo, DD shit na naman. DD shit na naman, sila Kabsat Daddy D, sila Kabsat Robert, Kabsat Rex, di ba? Critical ba sila sa ano? Critical ba sila sa gobyerno? Narinig mo ba silang kagaya nila Badong, nila, yun ang dapat tirahin, sila Badong. Bistak Kabayo, di ba? Banat By. Yun ang mga dapat anuhin natin. Pero yung mga tropa natin na ano, na wala namang ano, sumasama lang naman sila sa rally ng mga ano, oo, anuhin na natin sa kanila yon. Pero sa akin kasi, talaga may nakatulong talaga sila sa akin. Malaki talagang tulong sa akin yung mga yan. Eh, ka na naman, unsubscribe niyo yung tiga Baguio, sabi mo, di ba? Diyan ka na lang, di ba, sabi mo. Ano pakialam mo? Huwag akong papasok kala Kuya Glenn, hindi ako papasok kay Kuya Al. Ikaw papasok ka. Di ba? Wala kang pakialam, kahit pumasok ako. Didepensahan ko yung sarili ko. Anong gagawin mo pag pumasok ako? Babalaw hararin mo ako. Tatablahin mo ako. Ah, Tropa Kills. Binanggit mo na rin ang Baguio, di ako na yun, di ba? Binanggit na kita, Tropa Kills. Di ba? Talagang gusto mo akong mabaon eh, no? Talagang gusto mong wag ako suportahan. Wag ako i-subscribe ng mga viewers, di ba? Ganun ang gusto, balak mo talaga eh. Nagkasakit lang ako, ulol, gago. Itong kaso ko ngayon, nagkasakit lang ako. Tapos nung ano, ewan ko, yung gumawa ko ng bagong channel, gumawa ko ng bagong, yung isang dating channel ko, i-revive ko talaga yun. Di ba? Magantay lang kayo. Magantay ka lang, magla-live ako ulit. Babakbakan ko yung mga ano mo, yung mga kaaway mo para sa'yo. Babakbakan ko, okay? Nawala lang saglit si Kabsat Macoy, ganyan ka na, di ba? Traidor ka rin eh. Totoo naman sinasabi ko, di ba? Dati ka rin tambay sa Dolomite, ah. Di ba? Tropa-tropa mo si Kuya Marlon, si Kuya Rizal, lahat tinropa mo nga eh. Kabsat Daddy D. Yo, si Kabsat Pans. Di ba? Kabsat Daddy D, si Kabsat Pans, si Kabsat Robert, si Kabsat Rex. Dami na itulong sa akin ng mga yan eh. Ikaw, walang-wala eh. Zero, as in zero. Wala ka na itulong sa akin. Okay? Kaya wag kang ano, wag kang epal. Hindi ako, yung ugali ko, hindi mo ugali, okay? Yung ugali mo pumapasok sa mga live ni Leni Robredo, hindi ko ginagawa yon. Yung mga vlogger ni Leni Robredo, pinapasukan mo nga eh. Alam nyo ba yon mga kakabsat? Pumapasok yan sa mga ano ni Leni Robredo. Sino kaya sabi baliktaran, di ba? Yung galit ko sa mga dilawan, tilumax yan. Walang kapatawaran ginawa ng dilawan.
Tapos, pupurihin niyang dilawan. Mabuti pa daw ang mga dilawan. Ano kaya mabuti sa dilawan? Bakit nagkaletsi-letsi ang Pilipinas? Dahil sa dilawan, di ba? Yun lang naman ang akin. Yung Risa Hontiveros niyan, grandstanding lang yan. Grandstanding lang yan. May kailangan lang sila kay Apo Bongbong, kaya ganyan yan. Yung mga nakikilodi sa kanya ngayon, mga Makabayan Bloc. Titiwala kayo sa mga komunista na yan. Di ba? All out war, hindi peace talk. All out war, hindi peace talk. Paano naman yung mga sundalong napatay, di ba? Ganun na lang yon. Wala nang hustisya dahil sa peace talk. Di ba? Eh, makikita ng utak, kagaya mo, Tropa Kills, tumigil ka na. Okay? Tumigil ka na. Hindi mo akong pinapangalanan, pero neutral vlogger, sabi mo. Doon sa live ni, ano, sinabi mo doon sa live ni Kuya, ano, di ba? Ni Kuya Glenn. Kaya tantanan mo ako, tantanan din kita. Okay, mag-iwasan tayong dalawa, papasok sa live ni Kuya Glenn, ni Kuya Al, parang wala lang, wala tayong nakikita. Okay, ganun na lang. Diskarte ko, diskarte ko, diskarte mo, diskarte mo. Huwag yung ganyan na masyado kang apektado. Bakit nga, kung na-ospital ka nga, kung sakali may namatay sa'yo, kung may na-critical ka, mapapa-ospital ka ba ng Martin Romualdez mo? Yun lang. Kasi ako talaga, maglilihis talaga ako naglandas sa 2028. Hindi ako Martin Romualdez. Lalong hindi naman ako Sara Duterte. Diba? Kaya nga politika, kaya nga magmula ngayon, babalik na lang sa travel-travel, pagkapagkain, yun na lang ulit ang content ko. Masaya ka lang, matuwa ka lang, di ba? Pero hahaluan ko pa rin ng ano, hahaluan ko pa rin ng politika. Kaya nga dalawa na channel ko, eh, di ba? Yung isa, pagpapatulong talaga doon. Bubuhayin yung Kabsat Mac Vlog. Suportahan niyo lang si Kabsat Macoy. At kayo lang bahala kung maniniwala kayo dyan sa ulol na yan. May saltik na yata utak niyan eh. Diba? Kayo bahala. Kunwari ka pa, tropa mo pala si Amy Regidor, saka si ano ha, saka si Lucky Harada. Diba? Kunwari ka pa, anak ko koy, nandiyan na naman, nandiyan na naman yung ano, tinitira ka na naman. Pero minsan nahuli kita, kaano mo pa sila. Minsan sa isang live, pumasok ka, pumasok din sila dalawa. Kabeshi-beshi pa kayo, di ba? Nag-uusap-usap pa kayong tatlo. Traidoran, di ba? Yun ang traidor na maliwanag. Hindi ko na nga pinatulan yun. Hinayaan ko na lang. Noong una pa lang, wala na rin akong ano sa'yo. Ikaw lang ba? Noong una pa lang, wala na rin akong tiwala sa'yo. Di ba? Lalo ngayon. Lalo ngayon, sobrang to the max ang galit mo. Di ba?
Yun lang kakabsat, mga bunsoy. Dinidepensahan ko lang yung sarili ko. Okay. Bastos eh, di ba? Bastos. Bastos na vlogger. Walang ano. Eh, basta lagi siyang ano, wala siya sa hulog. Di ba? Yun lang kakabsat, mga bunsoy. Kailangan anuhin ko rin yung sarili ko. Okay. Hindi, never akong naging Sara Duterte. Eh, never akong sa ngayon. Sila nagpapagulo. Sila dalawa ni Ricky Buloy. Di ba? Sila nagpapagulo. Yun ang analysis ko eh. Siyempre, mga dilawan, nandiyan lahat yan. Yan, ang ginagawa natin ganyan, away-away, ang natutuwa yung kabila. Yan ang pakinabang ng mga dilaw. Kaya nga, asar na asar ako sa dilaw eh, di ba? Tapos makakarinig ako, buti pa mga dilawan. Yan, galing din sa vlogger na yan. Mabuti pa mga dilawan. Ano kayang kinabuti ng dilawan? Kaya, isipin mo nga, bakit tayo nagkakaganito dahil sa dilawan? Bakit nagkaroon ng Cory Constitution dahil sa dilawan? Diba? Ako pang inano mo talaga, no? <laughs> Ako pa talaga binanatan mo, no? Si Kabsat Macoy pa talaga, no? Solid Marcos loyalist to, hindi mo kayang patunayan yon. Pumunta ka na ba doon sa Marcos Head? Pumunta ka na ba doon sa Marcos Head? Nagkaano lang ako noon, nakagayak na ako noon, talagang pupunta na ako noon. Inutusan lang ako. Pero para matuwa ka, pupunta ako doon. Papatunayan ko talagang Marcos loyalist tong kaharap ninyo. Diba? Masyado na eh, masyado na pang-ano sa akin yan eh. Pang-aalipusta, pambababoy, pamamahiya. Yan ginagawa sa akin ng vlogger na yan. Kayo bahala kung maniniwala ka sa kanya o hindi. Kasi sa Kabsat Macoy, solid to. Yung akin lang, utang na loob. Utang na loob ko sa Manila Vloggers yan. Yung sinasabihan mo, DD shit. Diba? Yung sinasabihan mo, DD shit, marami na itulong kay Kabsat. Diba? Ilang beses ako na-demonetize, andyan sila. Ikaw, nasaan ka? Wala. Yun din ang isipin nyo. Nandyan sila. Moral support, diba? Kabsat, laban lang. Oh, ikaw, nasaan ka? Si Manong Mike, si Manang Melby, ang dami na itulong sa akin. Ikaw, wala. Oh, tablay mo na lahat sila. Pati si Kuya Perinal, kalabanin mo na. Si Kuya Edwin. Diba? Puro ka porma. Pupunta ka na Manila Bay. Makita mo, hinahanap mo. Diba? Ganun lang yun. Ako, makakapunta ako doon kasi nga, hindi naman ako political vlogger. Ano ako, travel vlogger ako, saka pagkain. Yun ang isaksak mo sa baga mo. Wala sa akin ang politika. Politiko lang yung mga yan. Once na nagkasakit ka, na high blood ka, inatake ka sa puso, tuloy-tuloy kang natigok, Matutulungan ka ba ng mga yan? Tatandaan ka ba ng mga yan? Wala naman eh. Kaya para ka lang gago dyan na putak ng putak na, ano, di ba? Anong magagawa ni Martin Romualdez pag ano, kung sakali na nagkasakit ka? Wala naman eh. Di ba? Ako hindi ako Martin Romualdez, hindi rin ako Inday Sara. Matapos lang yung term ni Apo BBM, yun na, 2028. Mag-iiba ako ng landas. Di ba sinabi ko na, lilihis ako ng landas. Tapos na ang term ni Inday Sara. May napatunayan na siya, hindi talaga siya pang national, pang local lang siya. Okay? Pang local lang siya. Hanggang doon na lang, kakabsat, mga bunsoy ha. Kuya Al, Kuya Glenn, yan, laban lang, BBM, solid. Huwag kayo maniniwala dyan sa tarantado na yan. Yung vlogger na naninira kay Kabsat Macoy, huwag kayo maniniwala dyan. Sarili niya ng ano yan, sarili niya ng utak, gumagalaw sa utak niyang baktit. Baktit na yata yan, hinayupak na yan eh, baktit. Diba ako pagsabihan ng ganyan. Ako nga, lumihis eh. Sa totoo lang, mga kamag-anak ko, Leni Robredo sila. Alam nila, Bunsoy Irish yan, Leni Robredo sila. Ako, lumihis. Oh, puro parinig, puro pagkumbinsi sa akin, magle-Leni Robredo ako nung eleksyon, grabe. Pero tinuloy ko, nag-Apo Bongbong pa rin ako. Paniniwala ko yun eh. Kahit pa mag-Leni Robredo sila eh, di ba? Ako solid loyalist to. Hindi nila ako na-convince eh, di ba? Yun na lang eh. Tapos ikaw, pupunta ka ng Dolomite, naka-Leni shirt ka, di ba? Ano kaya yun? Pwede namang mag-ibang t-shirt na plain. Plain white, plain black. Nag-Leni Robredo ka pa. Diba? Di ba kapahiya-pahiya yun? Si Bobby B, Ilocano rin yan. Ilocano yan si Bobby B. Kaya wag mo akong aanuin. Wala pa tong gulo na to. Andiyan na si Mami B. Andiyan na lahat sila. Sila Mami Chona, sila Mami B. Oh. Kasi kilala lang si Kabsat Macoy. Hindi ako balasubas na gaya mo. Hindi ako balahura na vlogger na kagaya mo. Diba? Yo, taga Baguio, sinabi mo pa talaga. Ba't di mo binanggit? Diba? Ba't di mo binanggit ni Kabsat Macoy? Dapat binanggit mo na. Diba? Palusot ka pa eh. Sino bang vlogger na taga Baguio? Di ako lang. Diba? Tapusin na natin to. Mag-iwasan tayong dalawa. Papasok ako sa live nila Kuya Al, Kuya Glenn. Wala na nang tarantaduhan. Sinasabihan ko ba, huwag na ako papasok doon. Sino ka? Sino ka para pagbawalan ako? Diba? Ikaw ang dapat di pumapasok doon. Kasi pumapasok ka sa live ni mga vlogger ni Leni Robredo. Yun lang yun. Pumapasok ka sa mga vlogger ni Leni Robredo. Mas kahiya-hiya yun, di ba? Alam niyo po ba yun, kakabsat, mga bunsoy? Pumapasok yan sa mga ano ni Leni Robredo. Nakikimarites yan sa mga vlogger ni Leni Robredo. Ako, never kong gagawin yun. Minumura ko nga yung babae ng Leni Robredo niyan, tapos papasok ako, di ba?
Tapusin na natin lahat to, di ba? Hintayin nyo ako mag-live ulit. Yan. Support lang kay Kabsat Macoy at Kabsat Mac Vlog. Di ba? Nasa sa inyo, sinusuportahan nyo sa amin dalawa, di ba? Kung kanino kayo maniniwala. Basta to, solid. Apo BBM lang, di ba? Sara-sara ka pa dyan, ha? Di ba sinabi ko, hindi ako magsasara. Hindi rin ako magmamartin Romualdez. Di ba? Wala akong pakialam sa Kongreso, wala rin akong pakialam sa Senado. Ang gusto ko lang, matapos ni Apo BBM yung term niya. O, di ba? Di tapos. Hanggang 2028. Di ba? Kasi ever since talaga, di ako naniniwala sa Kongreso. Sa akin lang, ha, walang matinong Kongreso. Lahat yan corrupt. Pera lang to, sila Congressman Sandro Marcos, yung mga young blood. Yan. Hanggang dito na lang, kakabsat, mga bunsoy, ha. Dinipensa ko lang ang sarili ko. Kasi sobra eh. Nakita ko nag-live, talagang galit na galit eh. Parang yung itsura niya talagang gusto ko kainin ng buhay eh. Di mo ako kaya, kabsat. Di mo ako kaya. Okay, tutuloy ko to. Hanggang paninira mo, to the max, tuloy ko to. Okay. Tingin mo lang, magla-live din ako. Pero iwas-iwas muna sa politika. Travel at food. Babalik ko yung dati, mas masaya yun. Pasyal-pasyal tayo. Babalik ko yun. Pero hahaluan ko pa rin ng political. Kaya ikaw lang naman kasi masyadong apektado eh, di ba? Sige na, kakabsat, mga bunsoy. Bye-bye. Ingat kayo lahat. Kuya Glenn, Kuya Al, kakabsat, mga bunsoy. Bye-bye. God bless. Kabsat Infinite, Bunsoy Iris, Bunsoy Yenyen, Bunsoy JL, Mami B, sa inyo po lahat. Na alam ko na nagsusuporta pa rin kay Kabsat Macoy. Basta ganun lang tayo. Agbiag ti Ilocano, agbiag ti Pilipinas, agbiag ni Apo Macoy. Diba? Diba? Agbiag ni Apo Macoy. Okay din nam. Ala, kilala mo na kung sino ka. Okay din nam. Nabangsit ka. Nabangsit ka na vlogger. Kinaukid nam. Okay? Yun na yun. Yung tumitira ngayon kay Kabsat Macoy, ikaw na yun. Ala, kilala mo na yan. Okay din nam, tropa. Okay din nam, Kabsat. Yan, ganun lang yun. Nabangsit ka. Bye-bye. God bless. Pareho na kayo ni Baste. Idol mo si Baste, di ba? Sa galit mo nga, nagkakamukha mo na si Baste. Yan. Bye-bye. Ingat and God bless. BBM.